Nagbabalik ang P T V Balita Ngayon. Inilabas na ng Department of Education ang Department Order na nag-uutos ng agarang pag-alis ng mga administrative tasks ng mga guro sa mga pampublikong paaralan sa bansa. Batay sa Department Order Number zero zero two Series of twenty twenty-four na nilagdaan ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte, kabilang sa mga trabahong administratibo na hindi maaaring ipagawa sa mga public school teacher ay personal administration, property of physical facilities custodianship, general administrative support, financial management, records management, program management, kabilang na ang feeding at disaster program. Alinsunod sa kautusan, ang mga school head at non-teaching personnel na ang may responsibilidad sa mga gawaing administratibo sa mga paaralan. Para naman matugunan ang mga pangangailangan sa mga non-teaching personnel requirement ng mga paaralan, maaaring mag-deploy ang mga school division office ng mga karagdagang tauhan para rito. Samantala, ligtas na naihatid ng Philippine Coast Guard ang tatlumpu't tatlong residente pabalik sa Pag-asa Island sa Palawan nitong nakaraang linggo. Mula January eighteen hanggang twenty-four, sinamantala ng Coast Guard District Palawan ang magandang panahon para maihatid ang mga residente ng Kalayaan, Palawan, lulan ang B R P Cabra at B R P Sindangan. Kasama rin sa biyahe ang limampung sako ng bigas na donasyon para sa mga residente. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-like at i-follow kami sa aming mga social media account. Ako po si Dominic Almelor. Magandang hapon.